Tiwala ang Philippine Olympic Committee na maraming mahakot na medalya ang Pilipinas sa 19th Asian Games sa China na magsisimula na bukas. Si Mark Fetalco sa detalye live. Rise and Shine, Mark.
Rise and Shine Pilipinas, Audrey, nandito ako ngayon sa Hangzhou, China, kung saan gaganapin ang 19th Asian Games. Handa na rin ang ating mga atleta nga sabak sa iba't ibang sports para makapag-uwi ng medalya para sa Pilipinas. Bago ang formal na pagsisimula ng ika-19 na edisyon ng Asian Games bukas, September 23, isang flag raising ceremony ang isinagawa para sa Pilipinas sa Hangzhou Athletes Village. Pinangunahan ito ni Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino. Kumpiyansa si Tolentino na malaki ang tsansa ng Pilipinas para sa inaasam na gintong medalya sa iba't ibang sports.
Sa awa ng Panginoon, baka naman siguradong meron tayong gold. Nandiyan naman si EJ Obiena, nandiyan ang boxers, nandiyan ang weightlifting, nandiyan ang esports, martial arts.
Nasa halos 400 atleta ang pinadala ng Pilipinas para sa Asian Games ngayong taon. Sa kabuuan, nasa mahigit 12,000 atleta mula sa 45 bansa at rehiyon sa Asia ang maglalaban-laban para sa mahigit 400 gintong medalya. May 40 sporting events ang gagawin sa mahigit 50 competition venues sa Hangzhou, Ningbo, Wenzhou, Huzhou, Shaoxing at Jinhua.
Since I was here last year for the Beijing Winter Olympics, I felt like this is an Olympic standard here right now that Beijing has made for that Hangzhou has made for the Asian Games. So everything is so well organized.
In terms of our preparation as a team, we really did our best to prepare for this because it only happens every 4 years, right? So, yeah, we did our best.
Magsisilbi namang flag bearers ng Pilipinas para sa Asian Games sina Margielyn Didal at EJ Obiena. Umaasa ang Philippine team na malalampasan ngayong taon ay 19 na pwesto ng Pilipinas mula sa 2018 Asian Games na ginanap sa Jakarta, Indonesia. Audrey, nagkaroon tayo ng pagkakataon na makapag-cover dito sa Hangzhou, China sa tulong na rin ng CIPCC at ng CMD Filipino Service. Sa kabila ng panakanakang pag-ulan at malamig na panahon ay mainit pa rin ang pagtanggap sa mga atleta at mga bisita mula sa iba't ibang bansa sa Asia. At yan na muna pinakahuling balita, balik sa iyo, Audrey.
At yan, good luck sa ating mga atletang Pinoy. Maraming salamat sa iyo, Mark Fetalco.